Morning. Kami sa umaga. Mop mop. Linis sa buntag. Linis ako dito sa ano, sa sala. Naglinis ako sa sala. Ito sala namin. Yung dining table. Dining table yan. Sala sa baba. May sala pa sa taas. T V. Ito sala namin sa baba. Nagmap ako. Tapos niyan, ito sala namin sa entrance. Door entrance. Punta kusina. Tapos ito naman sa loob. Sala sa loob. Dining at saka living room.
Mini bar namin. Yan, mini bar namin yan. Single chair. At yan ang sa labas. Yan. Golf garden yan. May park. Yan sa harapan. Ganito din sa harapan namin. Yan. Okay. Magandang umaga. Good morning. Maayong buntag, Pilipinas. Doha, Qatar. Golf Garden, Doha. Vacuum ako dito sa entrance sa sala. Linis ko na. Linis ako sa sala. Entrance namin yan. Andyan ang paakyat. Sa entrance to. Yan, pa kusina yan. Yan, okay. Mamaya na naman. Mamaya naman po. Taga-adlaw. Tuwing araw yan. Maglinis ng ano, kubeta. Dito ako sa kubeta ng ano, ng Uh, kubeta ng guest bathroom. Yan. Ay, ito lang araw-araw niya. Guest bathroom. Sabado, Biyernes, ah, Biyernes bukas. Pahinga. Rest day. Walang trabaho. Pahinga. Kung gusto lumabas, lumabas. Kung ayaw, sa kwarto ka lang. Tambay. So, tapos na ako. Yan. That's, that's ko lang yan. Dahil nag-wash naman ako dito ng ano yan sa week. Basahin lahat. Pero ito, mikos-mikos lang. Saglit lang. Ganyan. Pang dito, bathroom. Yun lang. Tapos na. Tapos na rin ako nag-mop. Sala namin sa loob. Itong halaman ko. Fortune plant. Itong halaman ko sinira ng alaga kong lalaki. Biyak. Tapos dito, patay-patay naman yung putol-putol. Nalaro-laro niya. Kaya sinumbong ko. Ganda itong bulaklak na to eh. Ano sila, ano sila kan Orthodox. Yan, yan ang mga ano nila. Parang Christian, Orthodox, tulad sa atin. Ano mga Christian, ganun. Yan, mga Mary, Greek, Orthodox Greek, yan. Yan, hindi na.
Ayan. Amo ko is Orthodox Greek Christian. Katoliko din ng Mama Mary. Ito Bethlehem yan. Yan, Bethlehem. Yan. Christian Orthodox sila yan. Ganyan lang. Isang kabinet, lagyan na ng, ng mga rosary nila, yung mga souvenir-souvenir, tapos mga Mary. Hello, plansa na naman ako. Bukas Friday, rest day. Rest day ko dito pag Friday. Dito lang sa loob ng kwarto, pahinga. Kailangan kong lumabas. Pagod katawan, sakit ng katawan. So, plantsahin ko itong mga lahat. Ayan. Plansa. Konti lang ang plantsahin ko. Ito lang. Tsaka ito. Pag ano, Wednesday. Konti lang ang ano, plantsahin. Minsan, minsan marami. Tapos nagluto lang ako ng kanin. Kasi nagluto ako ng ano kahapon, ulam. Kaya wala nang kanin. Ito lang luto ko ngayon. Kasi nagplansa ako. Tapos ng linis sa bahay, plansa. Tapos ito na. Kanin.
Yan. Tapos ko lahat plancha. Pwede na ko pahinga-pahinga. Ligid-ligid sa kwarto ba. Sadyang sakit sa akong likod. Pamaulang og maayo eh. Yan. Iwan ko lang to. Ang alaga kong lalaki kumain na. Pahinaan lang siya. Yan na. Yan ang luto ko ngayon. Walang kalat ang kusina. Tapos, magplancha ako. Magwashing ako ng damit ko doon. Plancha ko lang ito konti. Ba't madilim dito? Madilim kwarto ko ay. Ano pala? Binigyan pala ako ng ano, ng arroz caldo. Yan. Salamat, mi, sa arroz caldo na lugaw. Kapon tinapay. Plancha, plancha. Buhay namin dito sa labas. Init mo buksan ko ng A C. Mainit pag magplancha ako na walang A C. Magplancha na walang A C, mainit. Kaya buksan ko na lang. Sarado ko yung bintana. Mabilis lang ito, bilisan ko lang. Three years na ako dito mula nung two thousand twenty-two ako dito pumunta. Three years na ako ngayon. Ano to, dati kong amo two thousand nine. Umuwi ako two thousand twelve. Bumalik ako two thousand twenty-two. Hanggang ngayon. Yung alaga ko dati, iniwan ko ng tatlong taon. Ngayon, sixteen na siya. After ten years, nakabalik ako dito.
Binamit ako ng nanay ko. Ito ngayon. Ayan. Mamaya lakad kayo ng aso muna. Mamaya naman, bye.
Mga bubungan, nagparang lang, pero yung baha wala.
Yung iba, tinanggal yung kisame, tinanggal yung bubong para lang makaakyat sa taas. Tapos yung tubig nasa kalahating bahay na.
Okay lang maghangin-hangin, wag lang yung ano, yung baha. Wala kang makuha.
Yung lindol kasi makatakbo ka sa labas eh. Pero pag nakinig kayo, pag pagbaha kasi, hindi, hindi ka makatakbo sa labas, doon ka sa taas.
Baha. Okay na?
Eh paano kung ang bahay mo baba lang, one floor?
Hmm. Bungalow lang siya.
Oo.
Wala.
Swerte yung may mga, may mataas-taas.
Hoy, dito, dito, dito. Come here. Hindi dito pala tapos.
Kakirubong nila eh, nalintik ka. Dito na mga hideout namin. Magkape-kape sa bahay ni Nurse.
Kailan mo daw. Ay, teka lang, teka lang. Vicky!
Oh, kasi ila kasi yung aso, ano yun eh.
Pwede pa yung pakawalan, te?
Pakawalan.
Whiskey, wait. Pakawalan ko to, ah.
Te, sarado yung pinto ah. Dito lang, tulungan kita. Tulungan kita, te.
Paliwanag ng buwan.
Diyan ka lang, Takira. Tulungan ko sa ate.
Ako na lang.
Ay, sige, mabuti. Ito, ihi naman. Kakaihi lang, ihi na naman.
Oh, kaihi lang.
Di ba, um,
Paano ko naihi? Una, hi, Tucker!
Oh, saan? Eh, na, inaintay ko nga yung ano mo.
ano, maliwanag sa likod, sa harapan.
Saan?
Saan pa?
Maliwanag ang buwan.
A B C siguro yun.
Sinabihan ko na, tinawagan ko na, yung misis ko na, anong gusto, sunduin ko pa?
Siguro.
Na, lintik.
Huwag na to si Twinkie.
Mag-ano kami, mag-kape time. Ilanora na house. Dito sa backyard. Ganda ng backyard nila, oh.
Te, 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 te.
Maganda din yung nagpunas, oh. Yan.
Maganda lang sa ano.
Ba batagin nyo yan. Yan.
Hi! Whiskey!
Kay, i-subscribe mo nga yung ano ko, yung YouTube ko.
Whiskey!
Yung YouTube ko ba, i-subscribe mo para makita mo mga video ko doon.
Yeah, boy.
Andun kay si Whiskey at saka si Tucker.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ito naman si Snowy. Ito naman si Snow.
Eh, tingnan mo. Snowy, stay here. Lolo, Snowy.
Hi! Di ba nanonood ka ng YouTube?
Mm.
Subscribe mo ako doon.
Dito ba? Dito ba?
Ibitawan mo kaya yan?
Dito, dito! Bumaba ka kasi.
Bitawan mo kaya yan?
Hmm, bitawan nandiyan
Pag binitaw ko yan, hindi na makakalis yan.
Bakit?
Pag nakadikit ng ano, ano, pupunta ko siya pag i-stop siya. Pag nakadikit yung mga dahon.
Arte man ito.
Ba't walang wifi?
Kape. Hindi ako connection sa wifi ko.
Connected ako dito. Automatic na ito. Whiskey, come here, boy.
Away kayo dyan. Wala ko.
Hmm? Labo na ng ano.
Next year na talaga ako bibili ng cellphone. Tsaka yung singsing na gusto ko. Hanapin ko talaga yun. Baka mayroon doon sa sok mo. Doon sa marami natin ano. Yung singsing na gusto ko.
Yeah.
Diba?
Hmm.
Isa lang yun doon sa ano. Yung tinignan natin.
Naka, naka ano pala. Video.
Kalimutan na naman ni mamaya yung
Kabidyo na ba?
Wala mo siya.
I-remind mo lang. Please. Pakibalik.
Bakit ulit?
Banana cake. Ang bango.
Iba naman ngayon.
Ang bango.
Same din. Iba-iba lang yung ano niya. Design.
Hindi. Pero ganito lahat.
Oo. Iba lang yung design.
<clears throat>
Yeah.
Ito Biko. Happy to you.
Happy to you.
Twinkle and Ate Twinkle Jen and Ate Ate
Anong patay tayo da?
Aba.
Ate Eva.
Anong ito?
Happy birthday.
Takip. Sino ko pa?
Kasi mag-blow ka. <laughs>
Grabe ka.
Gag.
Baka, bakit kami?
Happy birthday.
May mga, mag, andito naman yung mga dalawa.
Happy birthday for <laughs> Happy birthday for Ate Eva. Wala sa Ate Eva eh. Ikaw na mag-blow. <laughs>
Ngayon ang birthday ni Eva?
Ha?
The twenty-one pa, diba?
twelve.
Dasi.
Ay, sa twelve pala.
Yung usapan nga namin eh.
twenty-one. Ah, magkasunod pala sila ni ano?
May Twinkle nga.
Twinkle.
Twinkle.
twelve, thirteen.
Kaya nga hindi nagkaan siguro yun.
Hindi siya maliko eh. <laughs> Liko-liko. Hindi ko talaga kain. Eh, ano ko to?
Nakapag-lunch na ba tayo?
I-cross ko to. Amin daw eh.
Te, meron ka na, oh.
Eh, wala ka net.
Hindi nga maabot dito.
Tubig.
Kahapon meron ako.
Ay, sige nga.
Oh, aba, aba. Si ano, si ano, si ano ba yun?
Mahina talaga ang net ngayon. Nakakainis.
Ayun, nag-ano siya ngayon.
Kape time.
Meron na? Mahina nga.
Ah.
Wala.
Mukhang mahina. Risky, come here.
Sa akin, wala talaga.
Hindi nga, sa akin din. Wala eh. Hindi up.
Oh my God. Yung, yung susunod na bagyo, Ilocos Sur ang ano
Oo,
Oo, may
niya.
ayun.
bagyo. Number three pa rin sa amin.
Ilocos ba?
Ilocos.
Yung one, one.
Biko. Thank you, Ate Iba.
One nga, one. One.
Sa Biko, happy birthday.
Pag ano na siya,
Ha?
One nga, one.
pataas. Sana yun, ang anuhin nila bukas hanggang Sabado.
Ito, ganda yung ano, no, banana cake ni ate.
Ito na, paano ko na nga ito?
Banana cake to, te.
Oo. May natira kasing dalawang saging.
Cheese banana.
Mm.
Ginawa ko na lang kaysa masira.
Te, kuha ka na. Sa akin na lang to. Lagayan.
Eh, Diyos, gawaan mo na lang dyan.
Yan na, nandiyan yung ano mo.
Lagyan mo daw sila tapos kukain.
Eh, naka-cross line na yan eh.
Ah?
Naka-cross line.
Oh. Lagyan ko ng cross.
May cross na daw.
Tapos line daw.
Wala si Rhea, baka mamaya yun lakad.
Anong oras na? Kahapon.
Ako maaga ba yan?
Hmm. Papunta na tayo dito yung siya lumabas eh.
Ganun to.
Mm. Ano pala?
Hindi pa siya nakapaglakad.
Kagahapon.
Ay, hindi maaga yun.
Dito yung lumalabas.
Late na siya. Kasi papunta tayo dito eh. Tapos saka siya naglabas, diba? Tinawag ko.
Dapat yun din. Sakto rin sana ngayon.
Mm.
Sarap parang may flash. Hmm? Sarap ng ano ko para may kape ko.
Kape pa tayo. Bibi ko.
Talaga mas masarap pagtimpla ng yung ganyan takal-takal.
See?
Maano mo yung lasa mo.
Mm-mm.
Sino? Ano na?
Ayoko talaga kasi yung ano, yung gano'n.
Mas maganda yung ganyan kaysa yung three in one.
Kaso tamad ako. Tamad ako mag <laughs> gagano.
Kaya nga, three in one, ano rin, yung dala, para akong, para akong masusuka.
Pero mas maganda raw yung ganito kasi pag yung ano, maraming laman yung ano yon, yung nasapak na.
Hindi, ah, masama daw yung
Ano lang.
Mm.
ingredients na. Tapos, kita akong sama, oh, mama ko sabi. three in one.
Kasi kung masarap, ba't pa sila nagbebenta?
Oh, kasi mas masarap, di ba?
Pabilisan na kasi yun.
Para ano lang, easy lang.
Sure.
Kasi sa atin karamihan, di ba, hindi na maglagay ng asukar, may asukar na eh, di ba?
Hmm.
Hindi tayo maglagay ng,
Kaya ako nga naglalagay pa ng asukal.
Dati nga naglalagay pa eh.
ang tawag nun? Coffee mate, di tayo maglagay kasi three in one nga eh.
Yun.
May two in one man kape, di ba?
Hmm. Ayun.
Ate, ano yung doon? In, did in na yun? Sa likod?
Hanggang doon. Di ba sumisilip ako sa inyo?
Sa, sarado? Sarado yun?
Oo, walang ano yun.
Kasi ang aso matakbuhan tayo sa labas nito.
Diyos ko, kami lang pala ang <laughs> bukas ngayon pag nagkataon yan.
<laughs>
Kami lang ang bukas.
Takbuhan tayo sa likod dito. <laughs>
Diyan nga ako nung na, na, na oh, ilang buwan pa lang yata ako naglumabas yung nila Aishel na nalasing ako eh.
Mm, nalasing kaya? Diyan dumaan?
Hindi ko alam yung, yung ano, susi eh. Tama naman pala yung susi eh. Hindi ko mabuksan-buksan. Eh, si Aishel naglalakad. Sila, halika. Tumutong ako, diyan ako umakyat bahay ako. Nawala yung kalasingan ko.
Yung mga nagagawa talaga nila. Yung
Eh, but, but,
Pero alam mo, sa totoo lang, yung ginagawa namin ni Aishel, never kami nagkaroon ng problema nung na si Vanessa na nandyan, at saka si,
mga ano.
mm.
si Liit, nagka-problema sila. Nasangkot si Aishel, siya pa napagbintangan siya ang nagdadala sa kanila.
Damay ka pa, nakapajama lang. Sino nakapajama, ikaw?
Hindi ako, wala na ako sa kanila. Nagulat na lang nga ako nung nalaman ko nagka-problema
Hindi nakapajama.
Buti hindi nasama si ano, ay, hindi na hindi na isali si Jen, no?
sila.
Kasi sumasama din si Jen.
Ba't walang asukal? Ay, nga pala, walang asukal to.
Sumasama din ba?
Oo, oh, dalawang beses daw.
Hmm.
Hindi nga three in one eh, two in one.
Sabi ni Jen.
Hmm.
Paabot.
Matabang?
Hindi, nakalimutan ko ng asukal.
Hindi niya nilagyan.
Ay, yung kape mo?
Oo. Kasi nga hindi three in one, di ba? two in one lang.
Oo. Huwag mo na ibuhos.
Hindi kasi basa, basa yung kutsara eh.
Kutsarahin mo. May mabuhos natin. <laughs> Mabuhos.
Sino sumigaw?
Sino yun? Leia?
Ano?
Ayun, oh, sabi ko nga, pinagpapawisan kaya ako dito sa likod.
Mainit na dito. Mainit.
Kaya nga.
Ako hindi.
Mainit dito. Naitan, naitan nga ako.
Hmm, di ba?
Wala lang tayong ligo talaga.
Hindi, naligo ako. Nag...
<laughs> Kasi itong dalawa may mga ligo na to eh.
<laughs> Ano, magligo tayo?
Oo.
O ano, gusto mo,
Oo.
Talon tayo.
doon ka sa harap, tapos yung aso mo, hawak-hawak mo.
Ayun, umabot na dito yung internet.
Mm.
Kami kagabi wala eh.
Mm, yung sabi sa harap, di ba?
Yung gusto niya. Ano nga?
Kaya nga nanghingi ako ng baso kasi gusto ko doon.
Akin na ba sa ibalik mo sa akin?
Gagi, lagi naman natin gagamitin yun.
Gag.
<laughs> Gagi.
Lagi daw.
So, yung baso kaya napunta dito sa akin, yung doon, naubos yung doon ng, ng natin. Yung dalawa, mamasyal, oh. <laughs>
Sabi niya, ang ganda ng ikutan natin dito. Ang laki. <laughs>
Mm. Hindi na ako naglinis ngayon, balas. Hindi
Kaya nga wala akong narinig eh.
ako nag-vacuum. Kasi wala naman, kasi konti lang. Oh.
Wala akong narinig na vacuum.
Sabado na lang na umaga.
Buti hindi, te, buti hindi
Hapon pa naman.
Bakit marinig mo?
sila nag ano.
Maingay nga sila dyan.
Ay, maingay din
Anong vacuum?
Mm.
sila pag ano.
Ingay nila, may naggaganyan din dyan kaya.
Marinig mo?
Pag,
Mm.
Vacuum? Marinig mo?
Doon sa bahay?
Malakas ang vacuum namin.
Ha? Dito galing?
hindi pag naglalakad ba? Nagbabacuum si ate pag hapon minsan.
Ano, ano?
Saan nagbabacuum?
Tanghali.
Tanghali ako nagbabacuum, hindi hapon.
Tanghali siya.
Naririnig ni She. Alam na, alam na alam ni She yung vacuum ko kasi hindi mo pa
Ang ingay. <laughs>
Hanggang sa inyo?
masyado. Hmm.
Oo, doon sa may backyard.
Minsan kasi naririnig kita pag dadaan dito.
Paano marinig? May bahay na naka, ano,
Hindi, oh, hindi ako sa, hindi ako sa gabi nag, ano, sa tanghali, mga alas dose yan
karang.
Thursday.
bago dumating.
Simula nung wala na yung gardener nila, tanghali.
Gardener, kaya nagbabacuum na ako ng Huwebes.
Minsan kasi narinig kita. Sabi ko sigurado naglilinis ka dito.
Yung wala akong amo yun, sa hapon ako na-vacuum. Pero sa pag nandito mga amo ko, alas dose yan ako nagbabacuum kasi parating sila.
Ay, pag wala sila.
Parating sila ng alas tres.
Bakit ko naman kailan naman ano? Bakit napunta sila dito?
Nasisilip ko pagpasok.